Magsisimula ang play sa simpleng high pick and roll lang ni na AD at D'Lo. Dito pa lang medyo tricky na sa depensa to dahil mga ilang beses nang pinull up pa ni D'Lo ang Suns dito sa first half eh. Lalo pa ngayon na dahil sa screen, naiwan na yung primary defender ni D'Lo na si Okogie. Although andyan pa rin naman siya na nakabuntot. Pick and roll maestro din po si Russell pag nabibigyan to ng pagkakataon. So kung ikaw yung secondary defender, which is si Landale dito, kailangan mong pagtuunan ng pansin kung ano ang gagawin niya. Eh ang continuation ng play na ito ay itong shooter ay bibigyan ka ng back screen. Dito, hindi solid masyado yung back screen ni Beasley at parang slip screen lang ang ginawa niya. Yun din kasi yung purpose nun. Parang lilituhin yung kalaban if ang atake ba ay nasa loob or nasa labas. Kaya rin kailangan mabilis pumwesto tong shooter dahil pivotal to sa play. Lalabas siya at para sa akin ay good defense ang ginawa ng Phoenix. Malamang alam nila kung paano depensahan ang play na ito kasi sila rin naman yung mahilig gumawa niyan. Si Wainwright yung tao kanina ni Malik Beasley pero heto siya na nag-switch na kay D'Lo. Si Landale nag-drop cover para kung sakali man na mag-roll si AD, andyan siya sa gitna. Itong si Josh Okogie na tao kanina ni D'Lo, basang-basa na ngayon na may nag-pop out sa labas. Mabuti na lang at si AD ay nagbigay din ng flare screen kaya napatigil ng kaunti si Okogie. Pero props sa depensa ng Phoenix dahil nabasa nila yung play. Better offense nga lang. Tignan nyo mula sa clip last year kung paano gawin ng Suns ito into perfection. Andyan muli ang high pick and roll at Ayton Chris Paul duo to. Then heto na yung shooter, na si Booker na nagbibigay ng back screen sa big man. Tignan nyo na halos parehas lang din yung ginawa ng Lakers sa depensa. Ang naging mali lang ay hindi nabasa ni Bradley na itong si Booker ay lumabas na, hindi katulad nung ginawa ni Okogie kanina. Ending ay open look tuloy. Yun lang naman yung play mga idol, stack or Spain pick and roll ang tawag dyan sa mga hindi nakakaalam. Hindi rin naman ito ang unang beses na napag-usapan natin yan sa ating mga video, pero dagdag na rin natin, itong si Beasley ay parang nire-replicate din yung mga galawan ni Steph Curry. Hindi siya kasing kalidad ni Curry sa labas by any means dahil si Curry nga ang GOAT shooter at itong si Beasley naman ay struggling ngayon at na-demote pa nga sa bench dito sa Lakers dahil sa struggles niya. Pero very Steph Curry-like yung ginawa niya rito. Hindi siya naka-atake sa depensa ni Lee at pinasa na lang doon sa kakampi niya. Pero hindi siya tumigil dito at tumayo na lang bagkos sinet niya ang ritmo niya habang itong si Lee ay nasa iba ang atensyon. Okay din na relocate yun, pero brick pa rin kahit na good look na. Ito tila ang gandang set play para sa kanya matapos ang handoff kay Reaves ay na-receive niya itong flare screen ni Wenyen. Kung tutuusin, maaari niya nang matanggap tong bola if magkakaroon ng solid na screen si Gabriel eh. Pero para makasiguro, nagbigay muli siya ng isa pang screen pero towards the ball handler naman. Okay din na set play.
Legit mga idol, mahirap talunin tong Lakers kapag maganda at consistent ang shooting ni Beasley. Although hindi mainly predicated sa shooting niya ang mga panalo ng Lakers this season. May mga games na okay yung shooting niya pero talo sila. Tapos may mga games din na sobrang alat niya pero panalo naman sila. Pero tinitiyak ko na kung consistent 40% shooter to from deep, mas mapapadali ang trabaho ni LeBron at AD this game. Sakto, 40% ang naging shooting niya sa labas. 4 out of 10 siya doon at na-manage ng Lakers na manalo pa rin kahit na sina LeBron at AD naman yung may maalat na shooting night. Now imagine if lahat sila nagsabay-sabay na mag-click, diba? E di tough cover talaga to sa mga dedepensa sa kanila.
Ano po ang masasabi niyo sa video natin ngayon? Ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section down below. Kung nagustuhan niyo po ang ating video ay papindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas PB, and as always, hanggang sa muli.